idol May gabi na tanan. So, for today's video, mga ka-idol, magawas ko kay... Nagpa-pulat uh, akong bala sa gawas. Manang magawas ko. Na, pati kayong panahon na po mga ka-idol, murap po mo ulan na po. Bala, mabasa. Kuwanin rin sa gawas. So, mga ka-idol, daghang kayo yung salamat sa inyong support. Nako, manghinaot ko, dili jud mo mag sawa o support sa akong mga vlog. Sa akong mga videos. Okay. naning kamot jug ko aron makasweldo na ako mga idol nang laban lang sa kinabuhi kay pobre so maning bisan gamay na okay ra ang importante na ay kuan ba income bisa gamay okay sa panahon karon lisod ka ko anoy eh. tanan karon palituno na Dari sa manila bisag uta na na kanang batin na ugnaw paliton pagihapon mahal pagihapon walay mahimo eh kay kundi man pug mo palit makakaon makakakaon kay dili man tanong tanom diri sa amo adapit kay kuan man bahaon magtanom diri ibutang ra sa kanang mga paso nya mabuhi da ito dili bihira man ta mabuhi di ba diba? mga ingon ato mga ka idol so kato lang mga ka idol kay mula kaw nako kay now ngit ngit ni ako ra usa diri sa dalan eh kita na lang dito mga ka idol bye hindi ay mga ka-idol na ako, na ako dere sa gawas. Ako lang hulatan akong bana dere sa gawas. So, kuyug ako ninyo mga ka-idol. Okay. Puro man sa dere sa gawas. Gahulat. Wala ko'y kuyog. Awa. Hilom kaayo ako. Palibot. So mga ka idol gahulat ko sa akong na, na araw ko i-share ninyo. Kanang kabalo ba mo mga ka idol? Ikumpara nato dire sa Manila o oh, oh, eh, sa sa mga probinsya. Mas ganahan dyan ko sa probinsya. Kay ngano dire sa Manila oh, o tuod oh. dako og oh, kita dire sa Manila, dali ka makita o oh, kwarta. Pero lisod kaayo eh, kita nan palito nun tanan palitunon na. Lahit na sa una itong may pamina. Barato-barato pa mo ng... Diri, lisod na, oy. Katilaw na diyo ko na ka ng... Sakit sa ulo, mag-budget o kwarta. Okay. Ano, mahal ang palituno, Diri. Lahit sa probinsya nga. Dili, ang uban, dili paliton. Diri, tanan paliton. Lisod kayo, Diri, sa Manila. Kaya tanan palitunon ya. Yeah mautal, mabugas, paliton. Tanan paliton diri. Lahit diya sa probinsya, sa mga probinsya ganina, kanang dili tanan paliton kay naaman sa silingan kung kugihan ka na kay tanom manghuara ka sa imong tanom diri. Tanan Nga, diri man sa mo ang mga ka-idol. Dili ka pwede magtanom kay kung magtanom ka diri bahaon, usikra kay imong effort. Usikra ra kay imong mga pananom.